Chikatezz Today.
Isang tanong, isang kilig, pero isang reaksyong puno ng misteryo. Nang matanong si Barbie Forteza kung may nagpapasaya ba sa kanya na may initial na J B, agad itong naging usap-usapan sa fandom. Ang tinutukoy, si Jameson Blake, na nakasama niya sa pelikulang Kontrabida Academy. Pero imbes na kilig, napansin ng fans ang tila pag-iwas at pagkailang ng aktres, mula sa awkward smile hanggang sa reserved na sagot.
Totoo bang may nagpapasaya sa'yo ngayon na J B?
Ay!
B?
Ay!
Dahil dito, lumakas ang hinala ng marami, baka hindi si J B ang nagpapasaya kay Barbie, kundi si David Licauco, ang ka-love team niyang nagbibigay ng undeniable spark on and off screen. Susuriin natin ang mga fan observations, body language cues, at kilig dynamics na nagpapainit sa tanong, sino nga ba ang tunay na nagpapasaya kay Barbie Forteza? Base sa naging reaksyon ni Barbie, hindi siya nagbigay ng diretsong sagot, walang, oo, o, siya nga, ngumiti lang si Barbie. Sa mga fans ang ganitong reaksyon ay minsan binabasa bilang pag-iwas o discomfort. Mayroong mga nagsabing parang nag-iba ang ekspresyon ni Barbie, hindi yung typical na kilig smile, kundi parang awkward smile, o nervous laugh. Ang ganitong kilos ay madalas binibigyang kahulugan ng fans bilang pagkailang. Maaaring aware si Barbie na nasa harap siya ng media o fans, kaya piniling maging reserved ang sagot. Hindi kasi lahat ng artista komportable magbigay ng personal na detalye, lalo na kung may mga spekulasyon na ayaw nilang kumpirmahin o pasinungalingan. Ang mga ganitong moments ay madalas nagiging usapan sa fandom, nagbibigay ng hint, pero hindi klaro, kaya lalong nagiging intriguing. Dahil dito, lumakas ang hinala ng fans na baka hindi si Jameson ang nagpapasaya kay Barbie. Sa halip, si David Licauco ang mas nakikitang malapit sa puso ng aktres, dahil sa kanilang natural chemistry, off-cam closeness, at consistent kilig na hindi lang pang-screen. Sa ilang interviews, may mga sagot si Barbie na parang mas open siya pag si David ang topic, mas relaxed, mas expressive, hindi man niya diretsong sinasabi, pero sa non-verbal cues, may mga fans na nagsasabing, iba ang glow niya pag si David ang kasama.
Sa mga teleserye nilang pinagsamahan, sobrang naging effective at believable, parang hindi na acting ang kilig nila, may mga tingin, ngiti, at gestures na tila natural at genuine. Mapapansin din sa mga sweet moments nila off-cam, mga behind-the-scenes clips, interviews, at social media interactions, kung saan mukhang comfortable at masaya si Barbie kapag kasama si David. Sa dulo ng lahat ng kilig, spekulasyon, at subtle clues, isang bagay ang malinaw: si Barbie Forteza ay isang aktres na kayang magdala ng emosyon, kilig, at misteryo sa parehong screen at totoong buhay. Pero pagdating sa tanong kung sino ang tunay na nagpapasaya sa kanya, tanging siya lang ang may sagot. Hangga't walang kumpirmasyon mula kay Barbie mismo, nananatiling open-ended ang usapan, lahat ng ito ay based sa public perception at fan observations. Si Barbie lang ang tunay na nakakaalam kung sino talaga ang nagpapasaya sa kanya ngayon. Pero kung kilig ang pag-uusapan, Barda is definitely winning hearts.